What's up, what's up guys? This is Alice Vlog for today. Ngayon guys, balikan natin tong 100 Island. So napakaganda dito guys. Ilang beses na kami pumunta dito. Napakalinaw. So lagi kami dito tumatambay guys, dito sa Scout Island. Ayan, dati walang mga tindahan dito, pero ngayon, ayan o, may nagtayo na ng tindahan para may mabilhan kung sakasakaling may gusto kayong bilhin. Ayan guys, napakadaming pumupunta dito, lalo na ngayong summer. Grabe, napakaganda dito guys. Malinaw ang tubig. Kahit bata pwede kayong maligo dito. So wala kang aalalahanin na may malalim or ano. So napakalinaw dito guys. Ewan ko lang kung kailan kami uli pupunta dito. But anyway guys, sulit ang pagpunta nyo dito sa 100 Island. Ayan o. So dito guys, kahit medyo konti ang tao, eh hindi nawawala ng mga, alam nyo na, yung sinasabi nilang mga marites. Ayan guys, oh, nasa tumabi sila. Ayan oh. Nagmamaritesan sila ngayon guys. Sarap ng kwentuhan nila dahil sa malamig ang tubig dagat. Ayan. So nandito tayo sa Children's Island. So yan. Papakita ko sa inyo guys kung gaano kadaming island nito. Ayan. Balikan natin yung Scout Island. Ayan. Then pinas forward ko na dito guys kasi napaka haba nito guys. Ayan o, yung ibang island na hindi namin napupuntahan to guys, kahit ilang beses na kami pumunta dito. Hindi namin maubos-ubos o mapuntahan sa isang araw to guys dahil sobrang dami ng island. At saka yung iba guys, hindi naman mapuntahan. So yung mga iba nga lang eh talagang maliliit na island lang o isla. Ayan guys, ang dami, grabe. Pag low tide, mas madami dito guys. Makikita mo lahat yung mga island. So yan, babalik ko na dito sa ano, Children's Island. Ayan. So yan, nandiyan kami sa tabi. Kumakain kami ng mga mangga na may bagoong. Ayan o. So ang daming batang nagtatampisaw dito guys. Ayun o, muntikan pa yung aking drone doon guys. So kailan kaya natin mababalikan to? Sana sa lalong madaling panahon. Ayan, mabalikan natin to. Ayan yung mga founder guys. So yung nakasalamin na yan, yan ang founder dyan guys. <laughs> Ayan, tinuturuan ko paano nila kuhanin yung drone. Sabi ko, lapag lang ninyo yung inyong kamay.